Alam nyo po ba na ito ang dahilan kung bakit mabilis uminit ang ating mga Android phone sa tuwing ginagamit natin ito? So kung interesado ka at gusto mong malaman kung saan makikita at kung paano ayusin yan, sundan nyo lamang po ang video na to. Open lang po natin yung settings ng ating cellphone. And then dito po ay scroll up lang natin at hanapin lamang po natin itong location. And then dito po ay hanapin lamang natin itong Wi-Fi and Bluetooth scanning. O kaya naman po sa ibang cellphone makikita natin ito sa location services. Tap lang po natin. At dito po ay toggle off lang natin itong Wi-Fi scanning and then Bluetooth scanning. Kasi once na nakatoggle on po yung dalawa na yan ay automatic po gumagana at nag-i-scan yan. Kahit na naka-on or naka-off man po yung ating Wi-Fi ay automatic po nag-i-scan yan na siyang nagiging dahilan kung bakit umiinit yung ating mga Android phone. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na ito. And then kung sakaling nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.